Ko alam.
Mm.
Ano ka?
Oo naman.
Ano kayo?
Maliit pa kamo yan.
Ang laki. Wala!
So, yun, nakahuli din tayo, first catch. Pagpasensya nyo na rin guys yung ingay ng mga sasakyan. Nasa gilid kasi tayo ng kalsada. Eh, sayang, wala tayong dalang tawag dito. Wala tayong dalang lalagyanan, yung pwedeng lagyan ng tubig. Uh, pero hindi natin makakalimutan, meron tayong dalang fish keeper dyan. Net nga lang.
Oo, oh, nakadali si kuya.
Buntis po.
Hindi, puro babae lahat eh.
Ayun talaga yun.
Puro babae.
Pero manang,
Ano?
Hindi yan yung atin.
Hindi.
Ang gago, bimpo ko to.
di ba sa inyo?
Oh, yakin na yan na, basahan dyan.
Ay, mo na ba yan? Sige, kaya baba mo nga lang dito.
Uh,
Basahan natin.
Ayun o. Do, marunong ka ba magano yan?
aray, aray. Ah, uh, parang nang ano yan eh. No?
At tapos sana.
Uy.
Sa ulo kasi, Dok.
Oh, tela, tela.
Eh, Kuya. Tawagin mo si Kuya.
Ay, si Kuya, tawagin mo si Kuya.
Kuya!
Kuya, magaling si Dory.
Tay! Pwede po, patanggal daw po.
Hindi, kahit ako lang.
Ah.
Ayun na.
Dais kasi kailangan.
Nakakaya kay kuya.
Ta!
Okay na po.
Kuya, magaling sa ganyan eh. Puro Dory kanina eh. Kaya.
Laki ah.
Ah.
Ay,
Ganda ng pang-ihaw niyan.
Tanggalin mo ito.
May dais ba?
Ah, wag mo na, wag mo na.
Ha?
Wag mo na.
Ayos na lang.
Oo, tinik yun, tinik lang.
Ah, sige, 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 sige.
Mamaya. Bubuhay naman ito kay Kuya yun.
Ang sarap lutuin yan. Belly nito eh.
Lalagay ko sana sa aquarium, pero nakalimutan na maglagay ng ano.
Malaki to. Aquarium, malaki to.
Hindi, malaki yung aquarium ko eh.
Ah, kaya kaya.
Kung nga lang, if walang ano,
Eh,
Manguhuli ka ba?
mamamatay na rin to.
Manguhuli ka ba? Nakahuli, gago.
Oh, fish on. Yun, ito ang second catch natin. Medyo nahirapan na tayo diyang uh, iikot yung fishing reel natin. Mababali na yung fishing reel natin. Kaya makita nyo, imamano-mano na lang yan. Yung dory kasi nakahang na siya sa ere. Kaya wala na. Hindi na kinaya ng ano, nung rotor natin. Naiikot. Uh, mababali na siya. Kaya yan, i-decide na tayo na ano na lang, mamano-manuhin na lang natin.
Dory ulit? Ha? Dory ulit?
Ayan.
Oo nga, Dory nga.
Sige, sige, ano.
Dory nga. Apa, Dory oh.
Dito sa kabila. Nak, dito ka sa kabila.
Ay, ito, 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 ito. Okay.
Ano ba lang natin?
yan pwede ilagay sa aquarium, yung
Iyan, no? Pangalawa.
Swerte naman nila kuya. May pampaswerte naman kasi.
Huwag mo nang ano kuya yung ano ah, yung yung ibo.
Oo. Naka ano, ikot ah.
Patay ka na ba?
At yan na nga guys, kung makikita nyo, nakadalawa na tayo ng huli na Cream Dory. Cream Dory! Unlock na tayo. First time natin yan. At yan guys, nag uh, ano na tayo, nag ano tayo, nag-decide nang umuwi. Tama na yung dalawa. So yun, si kuya nakahuli pa oh. Naka cream dory siya. Uh, unang catch niya yan. Yan naman sa atin, nakadalawa tayo. Okay na yan, uwi na tayo. At ito ang nangyari. Nakatihaya na sila <laughs> nung nilagay ko sa aquarium. Nalamog kasi sila sa ano, fishnet. Kailangan talaga uh, may tubig.
A few moments later.
At yun, naluto na. Ito ang pinakahintay natin. Tikiman time. First time natin makatikim ng cream dory. Although sabi nila, ito daw yung mga fillet na na-order natin sa uh, restaurant. Yun. At masarap naman. Masarap ang pagkakaluto. Yay!